Noong June thirteen, nineteen fifty-eight, itinatag ang National Science and Development Board. Muling hinirang ito bilang National Science and Technology Authority noong March seventeen, nineteen eighty-one. Sa pamamagitan ng Executive Order one two eight noong January thirteen, nineteen eighty-seven, pinagtibay ang Department of Science and Technology o ang D O S T, kasabay ang mga pinalawak na functions nito na maipagpatuloy ang naipahayag na state policy para sumuporta sa lokal na agham at technological effort, maidevelop ang kakayahan at mahikayat ang mas malaking pribadong sektor sa pakikibahagi sa research and development. Isa sa ahensya ng D O S T ang Metals Industry Research and Development Center o ang M I R D C. Ito ang nag-iisang entity ng pamahalaan na sumusuporta sa mga metals at engineering industry, na ang serbisyo ay ang pagdidisenyo sa mga metal upang ma-enhance ang competitive advantage. Gaya na lamang noong June two thousand twelve, nabuo ang kauna-unahang Automated Guideway Transit o A G T sa isang unibersidad. Ito ay ganap na automated, driverless, grade-separated transit system na kung saan ang sasakyan ay otomatikong ginagabayan ng isang guideway. Ito ay nagsisilbing test track para sa unang mass transit system na bubuuin at i-develop sa mga local engineers sa ating bansa. Ang unang phase ng proyektong ito ay pinapondohan ng D O S T sa isang joint project na rin ng administrasyon ng University of the Philippines. Patuloy nila itong tinututukan maging ang mga design at ang truck na gagamitin. Ang proyektong ito ay pinalawak na sa six point nine kilometers at ayon sa M I R D C, ang pagbuo nito ay hindi bilang kapalit ng mga jeepneys, kundi isang supplement habang naglalakbay sa iba't ibang ruta. Patuloy ang tagumpay na nakakamit ng M I R D C. Iginawad ang Philippine Quality Award bilang recognition for commitment to quality management dito na pinangunahan ni President Benigno S. Aquino the third kasama ang iba pang representatives. Ako si Jinky Perlustica at APRUB sa amin ang ahensyang ito.
Metal Industry Research Development Center. Medyo mahaba-haba. At uh, tulungan niyo akong i-welcome sa ating palatuntunan, sa ating munting tahanan ng ating mga bisita, si Engineer Joey Pangilinan, Senior Science Research Specialist, at si Miss Karen Kagalingan, Science Research two.
Specialist two.
Okay, meron lang siyang two. Magandang hapon sa inyong dalawa.
Yes. Good afternoon po.
Our youth already involved in development.
Ah, okay naman po.
<laughs> Okay, metal. Uh, how important is metal in a society?
Ah, Sige, um, ah, kung mapapansin natin yung technology natin ngayon mabilis ah, mag-upgrade.
Okay. So,
Mm-hmm.
So, kailangan, ah, kung makikita natin halos lahat ng technology kailangan natin ng metal.
Mm-hmm.
So, ah, ganun ka-importante siya 'pag hindi nakasabay kasi yung pag-upgrade din ng, ah, sa metals natin, um, yung technology masyadong mabilis, eh, kailangan sabayan natin yun.
Okay. Ah, let's put a timeline, ano?
Mm.
Ah, si Miss Karen ang tatanungin ko. From thirty years ago, gaano nakalaki yung difference ng metal industry when it comes to technology compared to now?
ah, ngayon kasi marami na tayong mga studies. Plus, kung mapapansin natin, every industry, may it be food, agriculture, talagang malaki yung involvement ng metal. Kasi pag metal, di ba parang yung mga machines natin na ginagamit natin sa bawat industry, industry, it involves talaga the use of metal.
Mm-hmm.
So, ganun kalaki talaga yung impact ng metal sa society natin.
Mm-hmm. Okay.
So, that's why M I R D C is here kasi isa sa mandate namin is uh, i-enhance yung uh, metal industry natin dito sa country natin.
Okay. Now, I would like to emphasize something doon sa sinabi mo, no?
Yes.
Halos lahat ay involved ang metal. Uh, from the big buildings, big
Yeah.
Hmm.
Yes, ma'am.
bridges, dun sa mga malalaking equipment natin na ginagamit natin, pati sa transport natin, nandyan ang metal.
Yes.
Pero even in the little things, kahit doon sa accessories ng mga kababaihan, sa sapatos, kahit sa electronics, nandyan siya.
Yeah. Yes, yes. Yes, belts. Yeah.
So, ganun kalawak at ganun ka ah, importante sa economic natin, ang ah, economy natin ang metal.
Hmm.
Okay. Now, when we talk of metal, of course, hindi naman yan metal kaagad eh. Meron yan pinanggagalingan. And our country is very rich in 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 natural resources, no? Na ah, kasama doon sa pagbuo ng metal.
Mm.
Ah, ito ba ay kasama sa mga nire-research ninyo?
Kasama po siya, um, kasama po ang mga bagong mate ah, metals o materials na na kini-create o, ah, nire-research.
Aha.
Ngayon, ah, pagdating po sa tanong ninyo sa pagbuo ng metal kanina is kasama rin po sa services sa services ng M I R D C is yung foundry o ang metal casting.
Okay. Okay.
So, from, ah, different raw materials, pagsasama-samahin po yun, parang niluluto, 'yan. So, hanggang makabuo ng, ah, isang klase ng alloy ng bakal para, um, depende kung ano yung aplikasyon na kailangan po.
Okay. It's very interesting kasi pag sinabi mong metal, meron tayo dyang ah, engineering aspect, meron din tayo dyan chemical aspect, kung paano siya bubuin.
Mm.
Ito lahat nasasakop ng M I R D C.
Yes, kailangan pong sakupin yun kasi kung hindi ay wala pong, ah, yun po yung manda mandato talaga ng M I R D C, 'yan.
<laughs> Okay. Tapos meron din tayong mga researches ngayon, may mga studies na, no, na dati kasi ah, ilan lang yung mga metal na kinikilala. But now we have come up with combinations, no?
Mm.
Tapos pati yung testing niya, ano, kung saan siya pinakamagandang gamitin, sakop pa rin ng M I R D C yun, Miss Karen?
Ah,
Um.
Yes, Miss Karen.
Yes, ma'am. Nagpo-provide po kami ng mga technical consultancies. Like, meron po kaming mga services na ah, mga customers na lumalapit sa amin and then meron silang ah, metal na ipe-present and then itatanong nila yung mga applications nito.
Okay.
So, meron kasi kaming, ma'am, ah, sa, meron po kami sa isa sa mga sections or divisions namin sa M I R D C yung ah, testing and, testing and analysis. So, dun po siya napapasok.
Okay. Okay. Si Engineer Joey naman, ano, ah, you are what kind of engineer?
Metallurgical.
Metallurgical talaga.
Mm.
Okay, saktong-sakto. Okay. Ah, dati meron na tayong mga bridges, no? Kahit pre-colonial, meron na rin tayong gamit sa metal.
Mhm.
Pero obviously, yung metal na gamit noon, iba dun sa gamit ngayon. At saka yung ah, may mga rehabilitation projects tayo. Kinukonsulta ba kayo ng mga ibang experts pagdating sa ganito? Halimbawa kasi, yung metal na ginamit doon, hindi na siya ginagawa ngayon, pero they want to rehabilitate and they want to preserve.
Mm.
Kayo ba yung pinupuntahan doon?
Um, meron po, may mga pumupunta po sa'min para mag, ah, humingi ng payo tungkol sa mga especially sa mga bakal.
Okay. Aha. Aha.
Kasi yun po talaga yung meron tayo sa Pilipinas, eh. Yung ibang klase ng, ah, metal, ah, unfortunately wala sa Pilipinas.
Right.
Pero pagdating sa bakal, ah, yung Pilipinas po ang, ah, is ang M I R D C, ah, isa sa mga kaya niyang, ah, itugunan is yung sa sa bakal nga po.
Alright. Now, M I R D C is under the D O S T. Pag sinabi natin D O S T, yan yung end-all be-all ng ah, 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 sinasandigan ng gobyerno in, ah, in, in implementing, no, tsaka even policy making ng gobyerno pagdating sa technology.
Yes.
So, mataas ang standards na ini-implement ng M I R D C, I suppose.
Mm. Yes, oo.
Okay.
Mm.
Papaano ninyo napag-aaralan yung mga metals? Do you do studies with other countries?
Ah, meron pong mga established na mga linkages din, ah, with, ah, ah, other countries din.
Okay.
Um, so kung meron pong mga projects, 'yan diyan po kami pumapasok at kung supported ng government o ng other, ah, organization from other countries, 'yan, um, saka, ah, nagko-conduct po kami ng research sa
Aha. Oo. Okay. Alright. Gaano ka laki when it comes to pesos, o siguro dollars, ang metal industry sa Pilipinas?
Mm. Uh-huh.
Can you just give me a ballpark figure? In the millions, in the billions?
Siguro billions. <chuckles> Well, no, I have no exact ano talaga figure para sa sa ganyan.
Billion siya talaga.
Pero I would, ah, ah, assume nasa billions.
Okay. Eto tanong ko, eto personal na tanong ka, forgive me for my my ignorance, but pag sinabi nating bakal, ano exactly yung pinag-uusapan natin dito?
Hmm.
Ang ang stainless steel ba ay bakal? Ang aluminum ba ay bakal?
Hmm.
Ano ba yung sinasabi nating bakal?
Um, technically po kasi 'pag sinabing bakal, combination siya ng carbon saka ng iron.
Aha. Okay.
Okey, so pagka wala yung isa, hindi siya pwedeng tawaging bakal.
Okay.
So hindi iron, okey.
Carbon and iron. Okay.
Ang Percentage is up to, ah, two percent carbon, tinatawag siyang steel.
Mm.
Sa ano, sa pagka greater than two percent, technically cast iron na siya.
Okay.
Okay, so yun po. Ah, sa Tagalog, pundido, tinatawag yung cast iron.
Oo.
Pero sa isang ordinaryong tao, parang parehas eh, parang bakal, sa kanya parehas.
Oo, oo, oo. Yung pundidong tinatawag natin, yun yung, ah, mas matigas.
Ayan. Hal ah, mas, ah, matigas, mas malutong.
Tama ba yun? Mas malutong, okay.
Mm, mas brittle siya.
Ano dun yung madaling kalawangin o pareho lang?
Um, yung stainless steel, yun ang pinaka, ah, sa, sa lahat ng mga, ah, bakal is yun ang pinakamatagal.
Mm-hmm.
Pero kung sa dalawa, depende po yun sa environment kung saan sila naka-expose.
Ah, okay.
Ayan.
So, syempre, pagka malapit sa dagat, iba yung erosion nun.
Yung yan, kasi ang kalaban talaga ng mga bakal, ng mga stainless steel ay mga yung, yung, um, <coughs> asin, yung acids, yan.
Yeah. Moisture. Aha.
Yan. Saka syempre yung oxygen, saka yung tubig. Yan.
So, ang ibig mo sabihin, Engineer Joey, ang stainless steel ay bakal din?
Bakal po siya.
Okay. Other than stainless steel at saka yung tinatawag natin pundido, yung bakal na pundido yung ginagamit sa mga, ah, sa mga reha, sa mga paggawa ng ibang furniture, oo, yung mga matitigas na, ang cast iron na ang tawag dyan.
Sa manhole, sa poso, yan. Yan po, yung mga cast iron yan. Ah.
Yung iba, garden sets.
Apo.
Ah, yung garden set sa upuan, mesa, yung mabigat.
Ah, ah, ano po yan? Ah, wrought iron.
Ano? Wrought iron naman yon.
Wrought iron siya.
Okay. Ano naman ang difference ng wrought iron sa cast iron?
Yung mga furnitures. Ha, ang wrought iron po, kabaligtaran naman, halos konting-konting ano na lang, carbon siya. Halos pure, pure na iron na siya.
Ah.
Yan. So more on, ah, kung kumbaga yung steel sa gitna, yung wrought iron mo papunta dito sa, sa mababang carbon, and yung cast iron mo pataas na carbon.
Okay. Okay, metallurgical lesson of the day. Something new every day, you learn it, di ba? Ang pagka sinabi nating bakal, two major components which is carbon and iron.
And iron, yes.
So, pagka nandun yung dalawang component na yon, ang classification niya ay bakal.
Yes.
Okay, now, ah, two per, up to two percent.
two percent po. Up to two percent.
Kapag ka over doon, cast iron na.
Cast iron ang tawag, technically. Uh, ah, pundido sa Tagalog eh.
Bakal pa rin yun.
<laughs> Oh, yun lang.
Pundido sa Tagalog.
Pa, para lang siyang bakal sa isang ordinaryong tao. Pero, um, technically, may mga iba na silang, magkaiba na sila ng property.
Aha. Okay. Sa, kumbaga sa animals, iba na na species yun.
Hmm, parang ganun siguro.
Okay.
<laughs>
Now, um, kasi sa Pilipinas, nakikita natin, developing country tayo, no?
Mm-hmm.
Ah, so, yung construction business niya, natin, pat-, patu-patuloy pa rin. At even outside of Metro Manila, may mga construction business tayo. At ang construction ng pinaka mataas na consumer ng metal, ah, kasi malalaki yung mga ginagamit nila. Pagdating sa ganitong aspeto, ano yung contribution ng M I R D C in terms of research? Ano ba to? Tensile strength? Ganun ba yung pinag-aaralan?
Meron po kaming, um, testing facility, mechanical test na ginagawa sa M I R D C pagdating sa mga rebars.
Ah.
Ayan, so pwede po nila ipatest sa M I para malaman po kung pasok sa standards. Kasi, ah, Malalaman nila doon kung yung isang ginagamit na rebar ay substandard o hindi.
Okay.
Ah.
So, pati yung safety ng mga buildings natin, pinag-aaralan din ng M I R D C.
Yes, pati safety po. Mm. Opo, may mga standards tayong sinusunod.
Okay, that's very nice. Si Miss Karen, may itatanong ako sa'yo maya-maya ng konti because when we talk about steel, no, and metallurgy, ah, male-dominated itong, itong industry na ito, itong field na ito, no?
Yes.
And you are a very young, uh, lady and you're into this.
Yes.
At hindi lang basta into this, but you're into research.
Yes.
Mamaya interviewin kita kung bakit nagustuhan mo ito, tsaka kung ano yung mga rewards ng, ah, pagiging involved dito sa field na ito.
Yes. Yes.
Kaya huwag kayo mag-aalis, mga kaibigan, si Miss Karen at kung bakit niya pinili ang metallurgy sa kanyang field o sa kanyang profession. Huwag kayo aalis.